Nakakainis ka! Ah!
Huwag ka naman laban, Carla.
Alam mo, Daniel, ang gwapo pala sa malapitan, no?
Hmm?
Hmm? Mm, Visit ka talaga! Yan ang bagay sa'yo!
Kamusta, attorney? Napapirma mo na ba si Carla?
Eh, Sir Ramon, hindi pa po eh. Pero don't worry po. Ah, malapit ko na po siya makumbinsi. Konti na lang po, konti na lang.
Kung ganon, sige. Bilisan mo na yan dahil nagmamadali na yung bibili at gusto na niyang makuha yung spot.
Copy, sir, copy.
Ay. Ah, ne. Ito, tanggapin mo para hindi ka na magutom.
Wala po akong pambayad dito, ate.
Ano ka ba? Okay lang yun. Bigay ko na yan sa'yo, ha?
Talaga po, ate? Hindi ka lang po maganda. Mabait pa po kayo.
Mm, ikaw talaga, bolera ka. Alam mo, umuwi ka na tapos bigyan mo yung pamilya mo. Okay?
Opo, ate.
Mm, sige, ingat ka, ha?
Salamat po ulit.
Lah, hindi yata kaya ng gear ko to. May dalang dos por dos. Ano na gagawin ko?